Sa lumipas na mga dekada ng digmaang Israel at mga karatig bansa nito ay lumalabas na ang bansang Iran lang ang siyang nagiging agresibo sa pagbibigay ng bantang pangseguridad sa kanilang nasyon. Ang pagsisikap ng Iran na mapabagsak ang Israel kahit di gumagamit ng direktang pwersa militar ay nakalikha naman ng iba't ibang proxy groups mula sa mga bansang kaaway din ng Israel na kanila namang binubuhay sa pamamagitan ng pagsusuplay ng mga armas, pagpupondo sa mga operasyon, pagbibigay ng impormasyon at iba pang mga benepisyong makakatulong sa pagpapabagsak ng kanilang nag-iisang kaaway sa rehiyon ng Gitnang Silangan. Subalit sa kabilang banda, ano nga ba ang meron sa bansang Israel at bakit hindi sila magapi-gapi ng kanilang mga kalaban? Ang katotohanang sila na nga ang napapalibutan ng mga kaaway, ngunit sila pa rin ang pagiging agresibong umatake ay talaga namang kahanga-hanga kung iisipin. Halika't magbalik tanaw tayo sa isa sa matagumpay na operasyong ginawa ng puwersang Israeli sa pusod ng teritoryo ng mga kaaway na umani pa ng 100% success rate. Ang Operasyon Many Ways. Salakayin, durugin at puksain ang banta sa estado. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Ang matatagumpay na pagwasak ng Israel sa mahahalagang military targets at supply lines ng mga armas mula sa Iran patungong Lebanon, Gaza, Syria, Yemen at iba pa ay siyang naging pangunahing sanhi kung bakit palaging nagagapi ang kanilang mga proxy groups sa rehiyon. Dahil dito ay isang mahalagang hakbang ang kanilang idinagdag sa kanilang mga operasyon at taktika, na sa halip na magbabiyahe ng mga armas mula sa Iran sa pamamagitan ng mga sasakyang visible mula sa pagmamatyag ng mga Israeli at mga kaalyado nito mula sa itaas, ay pinalitan nila ng ideyang gumawa na lang ng sariling produksyon sa isang bahagi ng kanilang kontrol na teritoryo na mas malapit sa kanilang pagsusuplay ang mga grupo. At sa halip na sa isang normal na pasilidad ay gagawin nila iyon sa ilalim ng lupa sa pamamagitan ng mga tunnel networks na kung saan naman ligtas na sa surveillance mula sa itaas ay magkakaroon pa ng natural na depensa sa lahat ng klase ng pag-atake ng mga kalaban. Napakagandang ideya, lalo pat ang lokasyong napili nila ay ang bulubunduking bahagi ng Masyaf sa bansang Syria, na sakaling matatapos ang operasyon ay magkakaroon sila ng mas mabilis na supply ng mga armas sa mga proxy group sa Iran na gaya na lang ng Hezbollah sa Lebanon, ang Hamas sa Gaza,